FPJ Batang Quiapo.
Sino ka?
Tandaan mo mabuti itong mukhang to. Babalik ang kita. Babawiin ko sa'yo, anak ko.
May mangyayaring transaksyon si Ramon Montenegro sa area ng Quiapo. Ay alert tayo ngayon.
Ano ang madalas niyong impression sa Quiapo? Snatcher, mandurukot, masasamang tambay, at kung ano-ano pa.
Saan niyo ang mga mata niyo? Sigurado ka na ba, Teban? Dito tayo titira sa Quiapo. Ang dami tayong makakabangga dito.
O yan na naman kinakatakot nyo. Kaya natin makipagsabayan.
Oh, alam niyo na. Hold up to!
Mga taga-Tondo, walang kinakatakutan.
Huli cam ang pag-hold up sa isang babae na hinarang ng dalawang lalaki sa babae naglalakad sa kalsada. Inakbayan ng isa sa mga salarin ang babae at sinubukang agawin ang kanyang bag.
Goal!
Tayo subukan eh.
Sa lugar ng matatapang lahat na maangas na haharapin na bawi namin gumagapang may tusok sa tagilid sa kamukha ko ang pila sa bakit lalabanan dito matira matibay. Sa pamilya kami nagbubuwis ng dugo, nakahandang sa ng bala pangalipong palaso. Di niya kaya kapag nagtali na ng panyo, mabait pero pag-away na nag-iibang anyo. Tondo, kami ang batang Tondo, Tondo.
Tanggol, baka gusto mo ibigay na lang sa amin yung nasungkit mo. Sige na, bigay mo na!
Sige, banatan nyo! Tignan natin ang tapang mo ngayon, Tanggol.
Isa sukitan. Makalipas ang engkwentro, mga holdupers at mga kalalakihan mula rito sa Quiapo, Maynila.
Hindi ka na nakatanda!
Wala akong anak na demonyo.
Si Tanggol! Walang ginawa si Tanggol!
Kaya hindi natututo yan eh!
Nagkaroon ng hold-up sa Quiapo! Tinamaan siya ng bala! Walang ginawa si Tanggol!
Panginoong Nazareno, tulungan niyo po sana ako. Huwag niyo po sanang hayaan ang pamilya ko na magkagulo habang wala ako doon. At huwag na huwag niyo pong pababayaan si Tanggol habang wala ako sa tabi niya.
Mahal ni Tanggol si Rigor. Pero ni minsan, hindi minahal ni Rigor si Tanggol.
Sisiguraduhin ko na ako mismo tutumba sa demonyo.
Pinagdaanan to mula pagkabata, hirap ng buhay ay kasama na sa aking kabanata. Pero kahit gano'n nanalig ako at namanata, kaya sa mga panganib di ako napabahala.
Kahit lagi ng aking ama na madalas pinapanigan pa nga ng aking ina. Ngunit ganun pa man, di pa di nagbago ang pangarap na makaipon at may ahon ng pamilya ko sa hirap.
Dahil alam kong magbabago pa ang guhit ng palad sa aking paglakad sa gubat na patag at madilim. Kaya hindi papayag madurog, madarag, mahulog, mabasag, kapilit yung kapit kahit sa patalim.
Mahirap matibay pa rin ang labanan sa lugar na walang bilang ang mga duwag at talunan.
Dapat kay kamatayan ay handa ka makipagkabulan. Yan ang kapalaran ng isang batang Quiapo.
Kahit ano po mangyari, hindi po ako lalaban sa inyo.
Dalawa lang kahantungan mo, hayop ka. Hindi ka mabubulok sa bilangguan. Sa sementeryong bagsak mo! Ano naman?
Boy, gusto mo pa bang manatili sa lupa?
Sino ka?
Ako ang simula at ang katapusan. Ako ang kawalan at ang kalahatan. Sa akin ka galing at sa akin ka rin babalik.
Kung totoo ka man, bigyan mo ako ng isa pang pagkakataon. Pinapangako ko, paglilingkuran kita.
Ang siyang pumukaw sa ating puso at kaluluwa, ang siyang nagdudulot sa ating buhay ng gintong aral at pag-asa.
Tanggol! Mukhang.
Diyos natin, Diyos ng pag-ibig, magmahalan tayo't magtulungan.
Lahat ng napupunta sa direksyon ng kasalanan ay pawang naliligaw na. Kapatid, kung sino ka man, kung wala kang plano sa buhay mo, ang Diyos, ang Panginoon ay may plano sa'yo.
Batang Quiapo!